Kag sa number 1, nagaluntad nga mga brownout sa Siquijor nagalala. Inoras lang nga may kuryente, bilog nga adlaw tubtob na gab-i, brownout. Mga negosyante apektado na katama. May report si Romeo Subaldo.
Matapos ang halos bilog nga adlaw nga brownout, nagsiga makadali ang kuryente. Dugay-dugay, brownout na naman. Ini ang halos adlaw-adlaw nga eksperyensya sa mga residente kag turista sa isla sang Siquijor nga kabahin sang Negros Island Region. Adlaw man ukon gab-i, may mga brownout. Ini sumugod pa sang bulan sang Abril. Nagdagsa abi ang turista sa isla. Gani ang Bacolodnon nga tag-iya sang isa ka tourist inn sa San Juan sa Siquijor nga si Mary Rose Montelibano napuwersa magbakal sang generator set. Indi man basta-basta ang presyo sini nga yara sa tunga sa milyon ka pesos. Kag para automatic ini nga makaandar kon mag-brownout, naggasto pa gid siya sang dugang nga 100,000 pesos.
April, yun. Nag-ano na siya, naggabi na. Dati parang hindi pa masyado.
Oo.
Sang May, daw didto na siya nagbuong minsan gabi.
Buong gabi walang ilaw, walang kuryente.
Walang ilaw, mga dasig lang siya magsiga. Pero nung June, medyo nagbalik sang nag-ano ni Marcos. Pero mga
Oo, gin-call attention nila. 2 weeks lang.
Oo, 2 weeks lang yung parang Wala na.
After 2 weeks? Balik na naman sa dati.
Balik na naman sa dati.
Di subong kay rainy season naman.
Pero ganun pa rin, naglala.
Mas naglala.
Mas naglala.
When you say naglala, pila ka hours nga brownout? Sa isa, for example, sa isa ka adlaw na normal day, weekend usually.
Ang siga lang pisa isa ka oras, mapatay na naman siya.
For one day?
Oo, ginapa-charge ka lang sa cellphone mo.
Kung wala siya kuno sang genset, wala man sang turista nga magatener sa iya nga inn. Bulan sang Abril nagsugod siya sa pag-operate sang iya nga tourist inn. 4 pa lang ka bulan, may duha na ka guba nga mga aircon bangod sang brownouts. May mga adlaw pa nga kinahanglan niya perdihan sa pagpatugong lang sang krudo sa genset para lang sa isa ka guest.
Nagpa-ano kami, isa lang yung guest namin.
Oo.
Di syempre, nag-ayo siya, one two. Tapos, nagbakal ako gas, 2,000. Lugi pa ako. <laughs> Syempre, hindi ko siya pwede na hindi ko paandaran. <laughs>
Halos ang mga katupad niya nga mga kalan-an kag tourist inn may mga genset naman. Daw nangin basic need na ini sa mga negosyante sa isla. Pero ang mga balay nga wala sang genset, nagaantos lang sa kadulom. Maayo na lang kay ang mga poste sa dalan solar-powered ang mga bombilya. Sa pihak sang kadulom sa mga suludlon nga mga bangga, may kasanag sa gihapon. Pero ang mga magagmay nga negosyante naman, wala basta-basta nagabakal sang genset sa paglaom nga basi magbalik pa sa normal ang PowerSupply. Ang ini nga cafe malapit sa puerto, wala anay nagaserve sang shake kag brewed coffee kay brownout.
Kung ini ang ginapangita sang customer, wala sila sang may ma-serve.
Wala shake.
Wala halo-halo, wala shake. Hindi kami makaano, ice coffee. Mga coffee ba nga, ano?
Hindi pwede.
Hindi pwede. And then tawag na, hindi kami makainit.